Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, Mandy's Vlog. Naku, matindi. Ito mga kaibigan, gusto kong ibahagi sa inyo. Bago arestuhin itong si Senior Agila, si Mamerto Galanida at iba pa nila kasamaan, naku po, manggigigil kayo dito sa video na ito. Magagalit kayo dito sa video na ito. Lantaran, panluloko, kasinungalingan sa taong bayan ang ginagawa dito ng mga kulto na ito. Laman ng video na yan ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan niyo po. Ako'y muling nakikiusap mga kaibigan, kung pwede lang ho. Patapusin po nating panoorin ng kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganun, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po akong panoorin mga kaibigan.
Ah, Senior Agila, kayo ba ay ano pin- pinalipat nyo yung mga nakalibing na baby dun sa mga sa libingan nila? Ip- Ipinalipat ninyo ba dun sa ibang libingan? Pi- Pinagawa nyo ba yon sa mga agila?
Hindi po, wala po. Hindi po.
So bakit po ginawa yun ng mga agila?
Wala pong ginawa yung mga agila.
No, sir. Mister Chair, may physical <laughs> evidence. Dahil yung, dini, yung inexhume at D N A test ng N B I ay dun na sa bagong libingan ng mga baby.
Ka- Kaya nga, bagong libingan yun, eh, nilipat. Sabi nga ni, ni Mamert Galanida na <clears throat> humingi sila ng, ah, ng ah, pa-permit sa barangay na gawing extension yung lilipatan na kuan. Tapos ngayon, dideny ka na hindi nilipat. Nilipat ng mga agila yun, yung mga nakalibing doon. Di ba? By whose orders?
Ang makatubag ra na, Your Honor, ang tagtungod <clears throat> o kung sa gazoy tinuod nga nahitabo.
Hindi nga makatang, makatubag ang tagtungod. Ang tagtungod nga, doon nila nilibing sa unang libingan. Ngayon, nilipat na doon. Dahil gumawa kayo ng bagong libingan. Yun nga. So, sino nag-order na ilipat? Si Mamerto Galanida na naman.
Wala pong nag wala pong nag-order.
Wala nag-order. So, anong ginawa ng mga agila? Bakit nilipat doon yung mga libingan? Mamerto Galanida, please help your uh, president.
Ah, Your Honor, ito lang ang, ang, ang narinig ko kasi ah, ang sabi ko, hindi ako ah, very active as far as operations dahil sa karamdaman ko. Ang ah, na, narinig ko na yung unang namatay ng ah, bata doon, I don't know, I think it was uh, uh, nineteen twenty at uh, twenty twenty, ah, walang malibingan. Ang parent, ang mother o ang father, ayaw nila na ilibing doon kasi malayo. Sabi nila, y- yun ang narinig ko, sabi nila, pwede ba doon muna namin ilibing kung saan temporarily? Pero sabi, ang na- narinig ko, saan? Sino magpalibing? Tem- Even if it's temporary. Ang, ah, na- ang nalaman ko, merong isang tao na may pangalan na Juanito Artigo, napayag siya basta temporary lang kasi naghahanap sila ng ah, sementeryo. That was our, in fact, that, wa- uh, that was our objective at the beginning, where to bury. So siguro, nauna na libing yan, hindi ko na alam kung marami pang naglibing doon until after uh, there was a new cemetery. Kaya nga siguro nilipat nila ah, doon sa bagong cemetery na annex cemetery ng Barangay Siring.
Kung sino naglipat?
Siguro, ah, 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 hindi ko alam, hindi ko alam, ah, Mister Senator.
Bakit hindi mo alam na uniform paggagawa ng ng sementeryo? Pinuntahan ko mismo. Uniform ang pagkagawa, pati mga cross, uniform. Pagkasulat ng cross, uniform. Is this, was that, uh, what? Was that uh, kanya-kanyang uh, lipat?
Ma- maski ako, Senator, hindi ako napunta sa cemetery na yan. Hindi ako nakapunta. I, I don't know what's uh, happening there. Maski paglakad ko, somebody is assisting me. Maski pagkain ko, somebody is assisting me.
Alam ko, alam ko, hindi ka makapunta doon dahil pumunta ako doon, napakahirap puntahan yon. Pababa, tapos pag uh, balik mo, paakyat na naman. Uh, mahirap puntahan yon, hindi ka makapunta doon. Pero yung authority ba, paglipat ba, bakit nilipat doon ang mga kul- nilibing?
Hindi, hindi, hindi ko po alam. S- Siguro, siguro po yung, uh, par, ay, yung mga cross na pareho ang disenyo. Kasi meron kaming mga, kasi tulungan kami. Originally, our association is, uh, ang main objective is uh, agricultural production, uh, construction of residential houses, and burial services. So isa lang gumawa ng cross, isa lang gumawa ng grupo ng uh, kabaong. Kaya nga uniform yan.
Mister Chair?
Yes, go ahead, Senator Risa.
So sino po ang nag-iisang gumagawa ng krus at nag-iisang gumagawa ng kabaong?
Hindi ko po alam, pero mayroon kaming team diyan na gumagawa.
Sino pong team yun?
Hindi ko alam, hindi ko alam po kung ah, Madam Senator, kung si, ah, ah, si- basta may team kami na siya, ka- kasi bayanihan yan, tulong-tulong.
So, Mister Chair, pirap, pira-pirasong sagot.
Mga, mga carpenters.
May team, pero hindi alam kung sino. Pero sila yung, nag yung team na nag-iisang gumagawa ng mga uniform na krus at uniform na kabaong. Senior Agila, um, yung sabi ni Sir Randolph, yung mga agila ang naglipat ng mga bangkay ng mga bata dun sa bagong sementeryo. So, yung mga agila, ipinangalan sa Senior Agila, tama po?
Ano po, pagkalinaw?
Ang mga agila, nagngangalang pangang Army of God, ay Army ni Agila.
No.
Pinangalan nga kay Senior Agila, sila ay mga agila. So, nung inilipat nila yung mga bangkay ng mga baby mula sa kanilang mga orihinal na libingan, dun sa bagong libingan, so yung Agila ang nag, si Senior Agila ang nag-utos sa kanila na gawin iyon?
Hindi po, hindi po.
Sino nag-utos sa kanila na gawin iyon?
Wala pong nilipat na ano, wala pong nilipat na
No, sorry po, Mister Chair. Ay, yun na nga, eh, sinabi na namin pareho, may physical evidence na ilipat na nga po dun sa bagong libingan.
Walang nilipat. Walang, walang nilipat. Iniksyon nga ng N B I doon sa nilipatan eh. Yung sagot mo, Jerry, klaruhin mo yung sagot mo.
hindi ko po alam yan, Your Honor.
Ikaw ang presidente, hindi mo alam.
Mister Chair.
Sige, go ahead, Senator Risa.
So, Mister Chair, ang, ang punto ko lang eh, si Senior Agila ay Senior Agila. Yung mga Agila ay Agila. So, obviously, sila yung hukbo ng Agila, ng Senior Agila. At wala rin namang hukbo na gagawa ng ganyan, maglilipat ng mga bangkay ng baby na uniforme ang mga kabaong, uniforme ang mga krus dahil may iisang team na gumagawa na hindi sa utos ng Agila. Otherwise, anong klaseng hukbo yun? Wala namang national police na hindi sumusunod sa Director General. Walang armed forces na hindi sumusunod sa Chief of Staff. Ganon din ang mga Agila sa relasyon kay sa Senior Agila. And dagdag na impormasyon, uh, Mister Chair, kung gusto pong mag-comment ang mga opisyal ng S B S I dito, uh, yung sabi ng informant ko, madami pong matatanda na nakalibing din sa Barangay Siring Cemetery. Pero ayaw nila, ayaw ng mga S B S I leaders di umano ilibing ang mga babies doon dahil malalaman na super dami babies ang namamatay.
Okay, alright. Uh, yan po mga kaibigan ng uh, video na <laughs> pinanood ko sa inyo. Naganap po yan ilang minuto bago sila arestuhin diyan o sa Senate hearing mga kaibigan. Naku po! Matindi, di ba? Talagang lantaran ang pagsisinungaling, diretsahan ang pagsisinungaling diyan o sa Senado at siyempre sa taong bayan ay grabe ang pagsisinungaling na ito.
Dito pa lang oh, na may harap, may kaharap sila ng mga senador nakaharap sa kamera ay nagagawa po nilang uh, magsinungaling para lang maisalba nila ang kanilang mga sarili. Di ba? How come na sila lang ho ang nandiyan sa kapihan at uh, sila lang ang nakakaalam ng kanilang ginagawa bilang kulto? Ay siyempre mas matindi pa diyan ng mga ginagawa po nila sa kapwa-tao. Sabi nga, itong uh, puti ay kayang-kayang gawin na pula nitong matandang si Mamerto Galaneda. Paunawa lang po, ang lahat po ng matatanda ay ginagalang natin at tayo po ay lahat papunta diyan. But ang punto de vista po natin dito, hindi porke matanda ka is excuse kapag ikaw nga po ay nakagawa ng kaso, bagkus diyan po sa katauhan ni si ni <laughs> Mamerto Galaneda ay hindi po excuse dito ang katandaan para na sa ganun ay uh, bigyan po natin ng public opinion ang kanyang kalokohan bilang isang matanda na wala pong tinandaan, mga kaibigan. Maliwanag po sa ruling ng video na yan na ang puti ay ginagawa niyang pula. Subalit hindi ho nakalusot diyan po sa Senate hearing. That's why nandun po sila ngayon. Sa ika nga po uh, N B I Bilibid Prison, sama-sama ho sila nakakulong. Ah, itong mga membro ng kulto sa pangunguna ni Senyor Agila Mamerto Galaneda at iba pa po nilang kasamahan. Nako po, <laughs> malapit ang Pasko. Ilang tulog na lang po. Subalit, uh, nako po, napakaraming Pasko ang uh, pagdadaanan po nila diyan sa loob ng Bilibid Prison sa kulungan. Hindi, hindi na po sila makakapagpasko dito po sa ika nga po sa labas ng kulungan dahil magbabatay ho tayo sa matitibay na ebidensya ay darating, darating po ang sukdulan na kapag ito na hinatulan ng beyond reasonable doubt guilty sa kaso na sinampa sa kanila ay hindi, hindi na po sila makakalabas ng kulungan. Diyan na po sila tatanda. At siyempre, yung matatanda na ay diyan na po aabutan na ika nga po ay walang hininga. Ay, yun po ang uh, katotohanan. Dahil yun po ang sinasabi ko. Kung ikaw ay seventy years old, mahatulan ka ng life sentence, habang buhay na pagkabilanggo, siyempre, hindi na tayo magpapaka-hipokrito. Diyan ka na po ika nga po'y mawawala ng buhay sa ika nga po'y kulungan. Eh, deserve naman pagbabayad ng ika nga po'y nagawa ko, nagawa niyo pong, ha, nagawa niyong mga kasalanan sa kaawa-awa niyong mga biktima. Nako po, ha, kumusta na kaya? Diyan ho sila sa kulungan. Marami-rami sila dyan magkakasama. Ay, may nakuha akong impormasyon. Ito daw uh, di umano, si Senyor Agila at si Mamerto Galanida ay grabe ang iyak diyan sa kulungan. <laughs> Diyos me, ha? Totoo, may, may nakuha po tayong impormasyon ganyan. Uulitin ko, Mamerto Galaneda at Senyor Agila ay grabe ang iyak. Talagang ayaw tumigil kay iyak nung unang gabi diyan po sa kulungan. Nagsasabay din, dalawang umiyak ay. Talagang uh, ang lalakas ng boses pag umiiyak. Ha? Alam niyo, may kaibigan ho ako diyan sa N B I. But pero sa punto pong iyan, ay uh, gagawa po tayo ng paraan para maihatid ko sa inyo itong impormasyon na nakarating sa akin na ika nga po ay pag-iyak nitong sabay na napakalakas umiyak anong unang gabi sa kulungan, Mamerto Galaneda at Senyor Agila. Ba't yung iba nilang kasamahan daw ho ay tahimik lang, nasa isang lugar, nakaupo. At ika nga po, wari nagsisisi. Ha? Kunwari lang nagsisisi yun, mga kaibigan. Ha? Maraming salamat po at abang-abang po tayo. At uh, kung makukuha po natin ang mga um, ika nga po ibang update dito tungkol ho diyan na habang sila ay nakakulong, ay uh, pilit ko pong ibibigay sa inyo mga kaibigan na sa ganun po malaman nyo po ang latest update dito ho sa mga kultong siraulo na ito. Pagpalain po tayo lahat diyan po sa comment section. Huwag po kayong mahiya, matakot, magbigay ng public opinion. At uh, sabay-sabay po natin i-like ang video nito. Palakpakan!